Hello guys, this is Mjane L Mix Vlog. So, ngayon po ako po ay magmumukbang ng papaya. Ito po ang papaya. So, dahil uh, bihira lang po ang magkaroon ng papaya dito sa aking uh, nanay at tatay. Pangalawang beses ko pa lang po ito uh, nakakain dito, no? Sa tagal kong nagtatrabaho po rito is second time ko pa lang po makakain ng papaya. Kaya sasamantalahin ko guys, magmumukbang ako ng papaya po ngayon. Kasi talaga nga, miss, miss na miss ko na rin po kung makakain ng papaya. Kaya tara guys, kung may papaya kayo dyan, sabayan nyo akong magmukbang. Kainin po natin tong apat na pirasong uh, papaya po. Siguro hindi ko ito mauubos. Siguro dalawa lang ang aking makakain ngayon sa pagmumukbang ko. Mmm. Ang tamis ah. Ayan. Nakakain na rin sa wakas ng papaya. Tamis guys, ang tamis ah. Hmm. Nagkakatas-katas pa siya. Grabe. Ayan. So, pangalawa na ito. Grabe. Grabe ang miss ko sa ano, sa papaya. Mm. Busog na agad ako, dalawa pa lang. Mm. Sarap. Thank you guys for watching. Talagang busog na ako. Hindi ko kayang ubusin yung apat na piraso. Thank you guys!